Yun guys, alam niyo ba kung nasan tayo ngayon guys? Mambuburaot tayo ulit ng hito, pang ihaw. Ayan, nandito ako ngayon sa fish pan guys. Ayan. Mambuburaot tayo ng hito. Yan, shout out, shout out sa mga ano dyan, kapwa ko otbura. Ayan. <laughs> Good morning. Hello guys, good morning. Buburaot tayo ng hito guys. Ito, patay na yung isa. Ito. Buburaot tayo pang ihaw. No. Pang isa. Pang isa. Isang salok. Buburaot tayo guys. Hindi ako makahuli. Ayan. <laughs> Kulang pa. Ganyan mang buraot mga idol. Sasalok ka na lang, no? Piraso. Yan. Tatlo. Yan. Tatlong piraso guys. Yan yung mga ano, naguhuli ng hito. Yan. Magtatrabaho sa bukid. Hinihingal ako guys ah. Parang maliit. Maliit, palitan natin ng malaki. Palitan natin mas malaki guys. Dami eh. Isa. Ihaw ko lang to guys. Tama na isa, no? Malaki-laki to. Yan. Guys, naglalambat sila, no? Yan, good morning, good morning. Ayan ang mga masisipag na maghuhuli ng hito. Mga manggagawa. Ayan.
Shout out sa mga Ilocano dyan.
Ayun.
Ilocano rin ako.
Ayun. Shout out daw guys.
Daldal na.